Hi guys! Good morning everyone! Ayan. So late na naman ako nagising. So tulog pa sila. Ganito yung routine ko pag umaga. Habang natutulog pa sila tapos 7 o'clock na ako nagising. Ang mangyayari niyan is maglalaba muna ako ng uniform nila na apat kasi kailangan matuyo to bago mag alas 11 dahil kailangan kong malabahan at mainit pa at may iyo uniform sila. So far kasi, ang uniform nila is tagdadalawa lang. So, ang isa kailangan malabahan para yung isa kasi hindi nalabahan at hindi din nalaman na ginagamit masyado. Ayun, o maglalaba muna ako para matapos to't matuyo. So guys, ayan, pagkatapos ko maglaba, kailangan ko magsaing para bago ako umalis, eh, may kanin na sana. Ito lang, ayun. Hindi ako nakaalis, gawa nga ng na ito, late na ako, magsasaing pa rin ako. Tapos pagkatapos ko magsaing, ayan, magsasampay din ako. O, ito yung routine ko araw-araw para matapos. Kaya kung na-late man ako nung isang araw, ganun talaga yung ginagawa ko. Hindi naman kasi ako pagising is aalis agad. Pagising, pwede nang maligo agad. Wala pa nga akong kape niyan, pero naglilinis na ako niyan, nagsasaing na ako niyan para matapos yung gawain ko. So, kulang yung isang oras kung sakasakali. Kaya nung time na yon, nung araw na yon, na ano talaga ako, na late ako. Minuto lang naman yung late ko. So, ito, pag ganito yung gising ko, matik na yan, absent na ako at hindi na ako makakakilos niyan. Dami ko kasing ginagawa. Pagkatapos ko magsaing, nagsampay na ako guys. Ayan. O, kailangan ko magsampay para matuyo agad yan.
Oh, hindi ko na alam kung anong aanhin ko kasunod niyan kasi sobrang dami ng ginagawa ko sa umaga. Nagkulang yung oras ko, lalo na ang gising ko is alas 7 na. Ayan, so today hindi ako nakapasok. Kasi tiningnan ko yung oras, 7:30 na, tapos maliligo pa ako, bibiyahe pa ako, hindi na talaga ako makakapasok. Na-late na kasi ako ng gising, ayan. Oh, absent ako today da, guys. Nandito ako sa bahay dahil ayun ang ginawa ko. Sa bagay.